A day in my life as a small content creator na taga-gila-gila na nakaabot diri sa Cagayan de Oro. Hi mga kapalangga, it's me, your Mommy Apple. So, tatlong araw din akong nawala sa social media, no? Not totally nawala, pero puro text lang talaga yung na-upload ko. I mean, hindi ako nakapag-upload ng reels, videos, and photos. Kasi naman, yung pinuntahan naming lugar dyan, is uh, nasa Kinawe pala kami, is mahina talaga yung signal. Ah, hindi naman totally na walang signal. Sobrang hina lang talaga ng signal. Hindi po siya kagaya sa city na, na maganda yung signal. Hindi na rin kasi ako okay mentally and physically, kaya kailangan ko talaga ng pahinga. So, ayun, nakapag-refresh na din. So, sinama kasi ako ng friend ko kasi in-invite niya ako na pumunta sa kanila kasi birthday ni mama. I mean, mama niya. Kasi mama na din yung tawag ko sa mama nila eh. Kasi nga, anak na din yung turing nila sa akin. So, napakabait po nilang pamilya, no? Kasi never, never po ako may narinig ng mga masasamang salita behind my back. Kung meron man talaga yun silang isasabihin sa akin, as in, sasabihin niya nila ng harap-harapan, like, yung fa- family nila sobrang prangka at sobrang bait. So, hindi lang din ako ang nag-enjoy sa gala namin, no? Mas nag-enjoy pa din dyan yung anak ko. Like, may nakakalaro na siya, may nakakausap, may nagkakarga na sa kanya, and sobrang, sobrang saya niya. Kasi nga, nai-experience niya yung ci- na city at saka yung bukid. So, yung ginagawa ng anak ko dyan ngayon is kumukuha yan siya ng bayabas. Yung tawag niya pa dyan sa bayabas is coconut. Sabi ko, hindi yan coconut, it's bayabas. So, ayan, naghahanap talaga yan siya ng paraan paano yan makuha yung bayabas kahit nahahawakan niya na. So, hindi talaga siya mapakali dyan kasi gusto-gusto niya talaga kunin yung bayabas. Kaya nahahawakan niya na pero hindi niya makuha kasi ano, ano lang naman yung puwersa ng bata kasi malaki, no? So, ayan, pinuntahan niya naman yung kabilang puno kasi tinitingnan niya yung bayabas na malapit lang din sa kanya kung paano niya makuha. Naghahanap talaga yan siya ng paraan kung paano niya makuha yung bayabas na sa mababa. So, tingin-tingin niya dyan sa akin kasi mamaya magpapatulong na yan sa akin. Kasi to the rescue yung mami mamaya.
What Mami Yabas? What Mami Yabas? Tiger Mommy? Tiger Mommy?
So, ayun, kinarga ko na siya, no? And nakuha niya na din sa wakas yung bayabas with his two hands, so, two kamay, so, diba? So, success talaga yung pagkuha niya ng bayabas kasi kinarga ko na siya.
Pinagmamayabang niya pa yung bayabas na nakuha niya sa akin kasi may bayabas daw siyang nakuha. Pati sa kay mami niya, Aya. Sabi niya, Mami Aya, bayabas. O, diba? Pinagmamayabang niya din. So, pinagyayabang niya din yung mamaya sa mga bata na may nakuha siyang bayabas. Yan talaga yan siya. Natatawa lang ako kasi tinuturo niya yung lechon. Tapos, ang tawag niya, Mami, Peppa Pig. Luto, Peppa Pig. O, diba? Peppa Pig yung tawag niya sa lechon. Niluto daw si Peppa Pig. So, <laughs> lapit ng lapit niya siya sa akin kasi gusto niya talagang pansinin ko yung bayabas na nakuha niya. Kasi pinagyayabang niya sa akin na may nakuha daw siyang bayabas. So, ayan siya. Lagi yung sinasabi, Mami, bayabas. Nagyayabang niya na yung bayabas na nakuha niya, no? Mga kalaro niya pala yung mga bata na yan. So, comfortable lang ako kasi mababait naman yung mga bata na yan. So, ayan na mga palangga. The wait is over. So, kain na tayo ng lechon.
Ilaw naman yun, napay unya man, napay unya. Napay unya lagi. Di adi kay mo eh. Ang gagal ko.
Sobrang crispy at napakasarap ng lechon, mga kapalangga. Another bite.
Dai,
Mm, mm.
ay, sa na. Pila na na.
So crispy. And yummy. Mm.